Hindi ko itataya ang aking buhay kapag hindi ako naniniwala sa aking mga ginagawa.
<laughs> Attorney, diretso na, sabi ho ng COMELEC, ni COMELEC Chair George Garcia, matagal niya nang sinagot yung reklamo ninyo at pinabubulaan niya yung mga paratang ninyo. Sabi niya, naging maayos, matapat, tahimik ang halalan. At yan daw po'y pinatotohanan ng PPCRV, European Union, ilang embassy, simbahan, paaralan at iba pang organisasyon. Reaction po ninyo, Attorney.
As usual, Chairman George is all BS. As a matter of fact, ang kasama namin dito sa complaint na ito with NBI is yung founder ng NAMFREL, si Mr. Gus Lagman. At kasama rin namin ang mga bishop dito. At kasama rin namin ang mga general. At yung EU report na sinasabi niya ay against COMELEC actually. Binanggit nga nila doon yung report na yon na panghaharas na ginawa nila sa akin, na mali yung ginawa nila sa akin dahil ang binanggit ko lang naman ay lahat ng kamalian ng COMELEC. As a matter of fact, ma'am, kung basahin ninyo yung EU report, lahat ng sinabi ni Chairman George Garcia ay hindi totoo.
Okay, bakit po kayo nag-file para po sa kapakanan ng ating mga kababayan? Bakit po iniakyat niyo po ito sa korte, Attorney?
Dahil merong ginawang krimen si Chairman George Garcia at dapat siyang makulong habang buhay. 50 million counts of cybercrime ang isinampa namin sa kanya. Bakit po? System interference, yun po ang krimen na kanyang ginawa. Inamin po niya, gumamit po siya ng unauthorized software version 3.5 versus sa authorized software na version 3.4. Inamin po niya na nag-interfere siya during transmission from the automated counting machines papunta sa mga servers. Ang sabi po ng batas, dapat walang interference. Inamin po niya na dinelete niya yung 5 million votes sa mga data na ipinadala nila sa mga servers. Yan po ay system interference. Ang sinasabi po ng system interference na krimen, kapag gumamit ka ng software at equipment at gumawa ka ng bagay na hindi authorized ng batas at hindi dapat gawin, yan po ay system interference. In themselves, yung mga ginawa ni Chairman George Garcia ay pag-amin na po ng system interference na krimen. As a matter of fact, hindi na nga kailangang mag-imbestiga pa ng sobrang lalim ng NBI dahil lahat po ng ginawang ito ay inamin po ni Chairman George Garcia sa kanilang mga media interview. Tandaan po natin, basta gumamit ka ng maling software at mga equipment na hindi dapat ginagamit, system interference na po yan at dapat ka pong makulong. Bakit po 50 counts ang isinampa namin sa kanya? Dahil po kada balota na binasa ay maling software ang ginamit nila, katumbas ng bilang ng dami ng balota na binasa ng makina na naglalaman ng maling software. At kasing dami rin po ng bawat automated counting machine na nag-transmit at yung transmission nila ay in-interfere ni Chairman George Garcia, 100,000 Po ang makina na ininterfere nila yung transmission. Ang kada count po ng system interference na crime under Cybercrime Act ay 6 to 12 years. At kapag i-combine mo lang lahat-lahat, ay sobra-sobra na po yan sa buhay ng isang tao. Kaya po, gusto naming makulong habang buhay si Chairman George Garcia. At meron din pong pagmulta na kasama kapag convicted si Chairman George Garcia dito. At least 200,000 pesos kada count. Kulang pa po ang bilyones na ibinayad sa COMELEC para bayaran ang 50 million counts na multa na 200,000 each.
Attorney, sa system interference, ano po yung naging impact noon sa eleksyon? Para po alam lang ng ating mga kababayan, ano naging impact noon sa aming boto sa eleksyon?
Ang impact po noon ay wala nang tiwala ang taong bayan sa resulta ng eleksyon. Dapat po ay siniguridad ng COMELEC ang integrity ng software, ang integrity ng transmission, ang integrity ng lahat ng data. Lahat po yan ay binuwag nila. Maling software ang ginamit, nag-interfere sa transmission. Sapat na po ang pag-amin ni Chairman George Garcia na explicitly nag-interfere siya sa software, sa transmission at erasure ng data. Meron man siyang ginawang daya noong ginawa niya iyon, hindi na po yun mahalaga. Ang mahalaga po ay umamin siya na nag-interfere siya sa ating election systems na hindi naman dapat in themselves. Yan po ay krimen na mismo at dapat po siyang makulong.
Attorney, ito ba'y walang personal sa parte ho ninyo or sa parte ng mga kasama niyo against Garcia?
Kapag gumawa ka ng isang masamang bagay, walang personalan po yan. Kapag gumawa ang isang tao sa Pilipinas ng isang krimen, dapat pong makulong. At yan po dapat ang mangyari sa mga kurap at mga loko-loko sa ating gobyerno. Kapag meron silang ginawang mali, lalo na inaapektuhan nilang ating kalayaan, ang ating demokrasya, dapat po silang ikulong. Tandaan po natin, maaaring si Chairman George Garcia pa rin ang chairman ng COMELEC sa susunod na eleksyon 2028. Gusto ba natin yan na mangyari? Hindi po! Dahil po lahat ng taong bayan sa buong Pilipinas ayaw na siyang maging chairman ng COMELEC dahil walang tiwala ang taong bayan sa kanya, walang tiwala ang taong bayan sa resulta ng nakaraang eleksyon. Huwag na po nating maulit muli ang lahat ng kalokohang iyan. At kapag siya pa rin ang nakaupong chairman sa susunod na eleksyon, mangyayari pa rin po itong mga bagay-bagay na ito. Tandaan po natin na ang tenure ng mga commissioner ng COMELEC ay 7 years rolling. Mukhang siya pa rin po ang chairman sa susunod na eleksyon. Kaya po gusto natin siyang ipakulong para hindi na siya ang chairman sa susunod.
Attorney, gusto ipakulong. How about, wala bang possibility na hilingin niyo na lang na siya'y magbitiw?
Eh kapag hilingin kong siyang magbitiw, eh hindi naman niya ginagawa. Eh lahat naman po ng ginagawa niya ay puro pagtanggi. Eh kapag ang taong tumatanggi po ng mga akusasyon sa kanya, maasahan po ba natin siya ay magbitiw? Hindi po. Kaya po pipilitin natin ang pwersa ng batas. Yun po ang gagawin nating instrumento para po hindi na siya ang umupo sa susunod na halalan.
Sa mga nakikinig po, nasaan na po itong reklamo nyo laban kay Garcia?
Nandyan po sa NBI, ipinasa po namin ngayong araw na ito sa NBI. Kasama po natin ang napakaraming mga pari, mga general. Kasama na ang mga dating commissioner ng COMELEC. Kasama na rin po si Mayor Magalong ng Baguio. Kasama din po yan. Lahat po ng mga bigating tao sa buong Pilipinas, lahat ng nasa forefront ng election reform sa Pilipinas ay kasama po natin para po mapanagot ang mga gumawa ng kalokohan noong nakaraang eleksyon, kasama na si Chairman Georgie Garcia.
Oo, pero ano po ang proseso sa NBI investigation lang? Kailan po yun? Ano po yung epekto nun? Sa mga nakikinig sa atin, attorney, as a lawyer.
Huwag po nating langlangin lang ang investigation ng NBI dahil ang number one po na may jurisdiction sa lahat ng cybercrime ay ang NBI. At yun po ang tamang pag-filean ng kaso kapag gusto nating ipakulong at mapanagot ang lahat ng gumawa ng krimen noong nakaraang eleksyon. Dahil po, investigation po yan, pero ang culmination niyan ay criminal prosecution. Kapag criminal prosecution po at dumaan sa NBI, napakalakas po ng ebidensya niyan at yung chances na maging successful yung criminal prosecution ay mataas. Kaya natin ipinadaan sa NBI dahil gusto talaga nating mapanagot si Chairman George Garcia at makulong siya ng napakahabang panahon.
Naniniwala ho ba kayo na may pupuntahan po yung reklamo ninyo laban kay Garcia, attorney?
Sa tingin mo ba isasampa namin yung kaso na yan kapag wala kaming tiwala sa aming ginagawa?
Nasa inyo yun, attorney. At syempre,
<laughs>
yung mga nakikinig sa atin, di ba? Kasi kanina, attorney, nagbigay na siya ng kanyang statement. Sabi niya, handa akong harapin yan. Tsaka, nilinis na ng iba't ibang organization yung pangalan ko about that.
Not true. True to form. Always not telling the truth.
Ano po ang inyong mensahe, attorney, sa mga nakikinig sa atin ngayon, lalo na ho sa COMELEC?
Mga kababayan natin dito sa Pilipinas, huwag po nating bibitawan ang laban natin para sa isang malinis na eleksyon para sa 2028. Tandaan po natin na grabe ang kalokohan ng ginawa nila ngayong 2025. May alegasyon po na nagkakabilihan ng boto doon mismo sa loob ng COMELEC para lamang mapanalo ang mga kandidato. At ako po personally, may hawak ako ng mga recorded messages at recorded na conversation na umaamin po mismo ang mga napakataas na tauhan sa COMELEC at alam nyo na kung sino ang tinutukoy ko. Hindi ko lang mailabas-labas dahil yung mga may hawak nito ngayon ay involved din doon sa conversation na to. Kaya napakasigurado po ako sa lahat ng kalokohan nilang ginawa at lahat ng nakikita nating kalokohan, lahat ng mga nakikita natin na ebidensya tungkol sa pagpalit ng software, pag-interfere sa transmission at pag-erase ng data, lahat po yan ay manifestation ng lahat ng kalokohang ito. Mga kababayan, alam kong ayaw nyo na ulit na maulit ito sa 2028. Napakahalaga po na mai-practice natin ang demokrasya natin na walang pakialam ang kahit na sinong makapangyarihang tao dito sa ating bansa na hindi pakialaman ang ating boto. Dapat po sa 2028, hindi na maulit ang lahat ng ito. Kaya dapat po nating implement Ang ganitong pagpaparusa sa lahat ng mga nananagot. At ang solusyon po dyan actually po ay yung Section 31 ng Automated Election Law. Matagal na pong hindi pinapansin ng COMELEC ito dahil po siguro hindi nila naiintindihan yung provision na iyon. Required po ng batas na sa pagbilang ng ating mga balota, nakikita ng mga watcher yung balota habang binibilang. Kapag ini-imagine nyo po, parang imposible dahil secrecy of votes. Kasi po ang ginagawa natin ngayon, kada boto isasaksak kaagad sa makina. Hindi po dapat gayon. Dapat po ang gawin ngayon ng rules ng COMELEC, madali lang po dapat ito gawin. Hindi na kailangan ng bago pang batas, hindi kailangan ng utos ng presidente. Kailangan lamang baguhin ng COMELEC yung rules nila on the day of election. Ang kailangan lang nila gawin is hindi na nila kailangan din magbago ng technology. Pagka-accomplish ng ballot, isushoot mo muna sa isang ballot box. Tapos wag mo munang ipapabilang, iipunin mo muna sa loob ng ballot box. And then pagkatapos ng alas 7 ng gabi, saka mo lang bubuksan yung ballot box at wholesale, ilalabas mo lahat yung mga balota. Hindi mo na na-violate yung secrecy of votes kasi hindi mo naman na mai-attribute yung mga balota sa mga bumoto kasi walang identity yung mga balota. And then saka mo ika-count doon sa technology yung mga balota. And at the same time, habang pinapakain mo sa technology yung counting ng votes, pwede nang videohan or makita ng mga watcher yung mga balota para sila mismo ay merong parallel counting in themselves. Pwede nilang gawing counting mismo base sa na-record nila na video o habang tinitignan nila. Kapag meron pong parallel manual counting, quote-unquote, doon sa counting mismo ng ating mga balota, masusunod po natin yung automated election law at masusunod natin specifically yung Section 31 na dapat nakikita ng mga watcher yung mga balota habang binibilang. Yan po ay ginagawa sa ibang bansa. Hindi ko lang po alam bakit hindi natin ginagawa sa Pilipinas. Required po yan ng ating batas. Hindi natin ginagawa. Pero kapag nagawa po natin yan, yung pandaraya ng COMELEC na ginawa nila nung nakaraan, na nagtanim ng mga masasamang software, nag-interfere dun sa transmission at nag-erase ng data, magdadalawang isip na silang gawin iyon dahil po merong sariling bilang at may sariling record, may sariling video at nakita mismo ng mga watcher ang lahat ng balota at kaya nilang magpresenta ng ebidensya ng totoong bilang ng boto base sa balota na kanilang nakita. Dapat po natin yan i-implement dahil required po yan ng batas. Kapag ayaw pa rin po na gawin ng COMELEC yan sa susunod, kailangan po tayong magmandamus sa Supreme Court para po yan ay ipatupad. Mga kababayan ko, kapag hindi po yan ipatupad, garapalan na po talaga na hindi nila pinapansin ang ating demokrasya at sana po, huwag tayong pumayag na mangyari ito at alam nyo na ang ating gagawin.
Attorney, last question. Ano po kayo ho, personally, no? Naniniwala ho ba kayo nagkaroon ng malawakang dayaan sa katatapos na eleksyon?
Inuulit ko, hindi ko ginagawa ang lahat ng bagay na ito. Hindi ko itataya ang aking buhay kapag hindi ako naniniwala sa aking mga ginagawa. <laughs> Naniniwala po ako Na merong totoong nangyaring malawakang dayaan nung eleksyon. Marami po akong nakausap na nagsasabi sa akin ngayon na totoong nagbayad. Magkabila ang kandidato, nagbabayad. Nagkaroon sila ng misunderstanding ngayon, nagpapa-refund na yung mga hindi pinanalo na mga kandidato. Maraming dinidisqualify, maraming binabaliktad na resulta dahil lamang hindi maayos ang kanilang pangongolekta para sa kanilang pandaraya. At nakikita natin talaga yung totoong implementasyon ng daya dahil sa hindi tamang paggamit ng software, dahil sa kanilang pag-interfere sa transmission, at sa kanilang pag-delete ng mga data. Wala pong kahit na sinong matinong tao kapag titignan niyang bagay-bagay na yan, ang magkakaroon pa ng doubt na totoo ngang merong nangyaring dayaan noong nakaraang eleksyon.
Attorney, salamat po sa inyong panahon sa amin. Thank you po sa inyong mga statement. Maraming salamat po na tinanggap niyo po yung aming interview sa inyo. Thank you, Attorney. Mabuhay po kayo.
All right.
Thank you, sir.
Excellent. Thank you so much.